Nandito nga po pala kami guys sa Macapaya Hills, dito po sa bayan po ng San Andres, Quezon, at talaga naman pong hindi po namin inaasahan na kami po ay talagang inabutan ng napakalakas na ulan po dito at talaga naman pong buti na lamang ay na mayroon po dito masisilungan sa pinakantuktok po ng kabundukan po dito. Pero grabe ang hirap po na dinanas po namin bago po makarating dito sa mismong bundok o sa mismong Macapaya Hills po dito sa bayan po ng San Andres, Quezon. Makikita po <laughs> ninyo guys na para kaming mga basang sisiw dito sa loob po ng mga kubol po dito. At kanina nung dumating po kami dito, napakarami pong tao po dito at mayroon pa nga po dito na nagpo-photograph yung pong uh, siniselebrate po nila yung birthday po nila. Pero noong alam po nila na medyo umuulan na, ayan, nagbabaan na po silang lahat at kami na nangalam po dito ang natitira po dito sa pinakang kabundukan po dito. Grabe guys, ang hirap po ng dinanas po namin dito at hindi po namin akalain na yun nga po, hindi po ako makakapag-vlog po ng napakaganda pong lugar po dito. Time check! Ayan, six thirty na po ng hapon at talaga naman pong ramdam na ramdam na po namin na unti-unti na pong dumidilim ang paligid pero hindi pa rin po tumitila ang napakalakas na ulan po dito. Kaya ang ginawa na lang po namin ay talaga nang bibiruan na lang po dito sa pinakang kubo po dito. At alam niyo po ba guys na talaga naman pong kumukulog at kidlat at ang aking po mga kasama ay talaga naman pong natatakot po sila kasi nga po nasa mismong tuktok po kami ng bundok at baka sabi po nila ay tamaan po kami ng kidlat. <laughs> Kaya nga po guys, ayan na, nandito lang po kami guys at pasilip-silip na lang po ako dito sa pinakalabas po dito. Sayang nga po guys ha, kasi nga po hindi po ako nakapag-vlog po dito ng napakagandang lugar po dito sa bayan po ng San Andres. Yan, grabe guys. At alam niyo po ba guys na hindi po talaga dito ang rumbo po namin kasi nga po pupunta po sana po kami dito po sa falls po nila. Pero napakarami pong dinaanan po namin na talaga naman pong baha po yung mga ilog. Kaya ang naipagdesisyonan po namin ay pumunta nga po dito sa Macapaya Hills kasi po hindi rin po namin mai-enjoy kung kami po ay pupunta sa falls kasi nga po napakalaki po ng tubig at bahang-baha po ang mga ilog po ngayon. Kaya dito talaga naman pong malas na rin po sapagkat dito nagbibiruan na lang po kami sa mismong kubo po dito.